Nalamig na. May trangkaso kayo.
Bigyan ka. Ang kaso outfit.
<laughs>
Ito kaso mo ako eh.
Swab test 101.
Init.
Swab test starter pack. Medyas. Tsinelas. Pag may ganyan na dati, ano ko eh.
Pero sa vlog natin, ano mo?
Game.
I said, oh baby, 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 baby.
Wala na eh.
Is she oh baby, wait.
Wala na.
Ano lang may
Meron, meron. Kita kita.
Oh baby, baby, baby. Morning guys, so hindi ko bigay sa tulips
Dumi ng kamay ba?
Saan?
with tulips.
Tulip.
Ano meaning ng tulip?
It's a kind of a flower.
What?
Ting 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 ting.
Ay, may sarili.
So with Monique, Jovel, of course, and your very own Philip with, of course, Red.
Yes, hi.
Sino mo gumawa yung may-ari sa'yo?
Ay. Sa tulips kami ngayon. So gagawin namin ngayon, magkaalmusal kami. Hindi namin alam kung saan kami mag-aalmusal. Tapos,
Ding dang ding ding ding.
si Carlo, yan o.
Tawag sa kanya dito.
Tignan mo yung get up ni Carlo, parang pang si Tom Cruise. No?
Tom Cruise.
Tom Cruise ang get.
With letter C. Ano? Cruise.
Tom Cruise. So kain kami ngayon, almusal. Tapos, after nun, pupunta kami ng, kunin namin lisensya namin.
Lisensya namin.
Lisensya ko, tapos,
Bakit ka nakuha na ng lisensya?
coding lang, pero kasi di ba usually ang probinsya, akala natin walang coding. So may coding pala. So, dahil sa maling akala.
Dahil sa maling akala. Paano naging lisensya mo?
So ayun na, dito na si Kuya Fai, alis na kami, mag-almusal na kami. Kain kami sa 60 Diners.
Saan?
Ano ba yun? Basta dito sa 60 Diners.
Bye, Ren! Ingat!
Bye, bye Tulips! See you soon, see you soon!
Yes!
Ayan. Yan, punta na kami. Ang dami po namin because today we have a Missionary Con. Starts today. Dami kasi natin eh.
Today's a lovely day.
Ikaw naman mag-ano vlog.
Yon. What's up?
Take over, take over.
What's up, vlog?
Welcome to my guys.
Welcome to my guys.
Overtake, overtake.
Good.
Kuya, pakisara na yan.
Good evening po sa morning.
Sa tayo dyan.
And
Bigyan mo daw 5 piso.
Oh.
Ibababa ka namin sa ano?
Left, kinakanakan ni Bianca.
No.
Ibababa ka namin sa ano?
Kasi post yun, mag-trending ako.
Ibababa ka namin, balikan ka na lang namin.
Sa parking boy, kamukha ni Kim Jun-ho.
Hello?
Kim Jong-un.
Ka na lang.
Sino?
Kim Jong-un.
Kain muna. Bahala ka na, Carlo, kung saan.
Sino yun? Yes, let's eat, guys.
Yan.
Patay.
Oh, alas 6 pagising yan eh.
Uy, si Kuya Pai ngayon lang sa mga kasama sa vlog.
Ayun yung laptop ko rin.
Oo nga, guys.
Uy, hello.
Kaya ran.
Yo, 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 yo.
Oh, hindi lang siya ala, hello. First time nga ata. First time ba ni Kuya?
Oh, first time ni Kuya Pai.
First time ni Kuya.
Hindi ko magamit ng camera yan si Kuya Pai.
Saan? Sa vlog. Oo, oh, first time niya sa vlog.
Ano pre? Anong bag mo pre?
Yes, let's go. Yun lang.
Kuya Carlo!
Bye. Kuya Carlo. <laughs> Pick up at daw. Sa Mega Tower. Let's go.
Hindi, sabi ko naman kasi sa'yo, totoo naman yun. Ay.
Jovel.
May pang-snack na sila.
Thank you, Salesian House.
Oh, let us pray muna, let us pray.
Guys. So, ay grabe. So, dito kami ni Ren ngayon sa labas. Walking down the road.
Wala kami sa loob.
Wala kami sa loob, nasa labas. <laughs> Kainis. Papunta kami ngayon sa, ano, night market ulit.
Ayun, Baguio.
<laughs> Sa Baguio na tayo eh.
Baguio talaga.
Hindi ko alam kung nakikita niyo ang saya. Kita ba yung ano? Ang saya kasi namuusok yung bibig eh. Sobrang lamig ngayon guys. Siguro mga nasa, hindi ko alam, hindi ko mahulaan. <laughs>
-3.
Ayun o. Kaya na. So, dito galing sina o kanina ang ating mga aparts sa Tulips.
Chul ips. Kay Philip talaga yan.
Tulips. <laughs> Dalawang ips.
Chul niya yan. Chul. Chul ips.
Tulips. <laughs> So, shout out sa mga nasama namin kanina. Ayan. Yun. Praise God. Taxi. Hello, Pose. Thank you. Night market po. Sana may sweldo na bukas. Buti nakakuha kami agad ng sasakyan. Maigi talaga pag may sarili kang ano, no? Tulad kanina, ang bilis ng biyahe natin. Ha?
Yun, kita.
<laughs> Kita sa video. So cold here in Baguio. Sabi sa cellphone ko, 14 degrees Celsius.
Pagkabuga mo. Usok. Pagkagigop mo, COVID.
<laughs>
<laughs> Buga, usok, higop, COVID.
Uy, gusto ko ng chicken skin. <laughs> Bakit mo kasi higupin?
Siyempre, hihinga ka pabalik eh.
<laughs> Sige. Magkano po sa chicken skin? Wala na akong pera.
Usok palabas.
Sige nga po, isa nga po. For tonight's video. Let's go. Tsaka, magkano yung odeng?
No.
10?
Tuloy tayo.
10.
Ano yan? Ito. Good combination. Ano nga po? Pwede po yung nakalagay sa cup?
Nilalagay pa talaga sa
All items. Balenciaga. Oh, bongga. Kaso, may Gary Balenciaga daw.
May gari.
Gary Balenciaga.
Pure energy ka dyan pag suot mo yan.
<laughs>
<laughs>
Iba-iba yan. Si Gary, Gab. Si Gary, Gab, Balenciaga. Gulat ako eh kasi nakaano eh, nakatahi talaga eh. So, ito kami sa Baguio. For where? Where are you? Kasi ito muna ako. Ay, ito. Gusto ko to. Shorts. Guys, tapos na ang ating retreat for today's video. So, now, papunta na kami sa SM.
Di ba ang English, ang ibig sabihin ng retreat, matras.
Kaya naman, retreat.
Ikaw, master retreat ka.
Ha?
Master retreat ka, di ba?
So, master ako pag ano?
Master ka sa mag-atras.
Pag atras. <laughs> Kainis.
<laughs> Reverse master.
<laughs> Sige na nga, lagyan natin ng hahaha. <laughs>
<laughs> Reverse master. Reverse master.
I-reverse mo na yan. So, ayan na guys. Ang goal natin, anong priority natin? Makahanap ng strawberry
At ube jam na Good Shepherd na malaki.
at ube jam daw ng Good Shepherd na malaki. Sa akin naman,
Kung wala pang gumagawa na Igorot yun, ngayon pa lang, maghukay na sila ng ube. Kailangan nilang gumawa.
<laughs> sige. Tapos sa akin ano, mapag-meeting lang ako na alas 4. Let's go! So, ano ito yung mga kasama natin kanina, Don Bosco.
Patay kami.
Go!
Babay sila, yun. Kaway kami sila, kaway, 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 kaway. <laughs>
Bye! Hi guys, so dito kami sa may malapit sa mga, sa bus station. Naghahanap kami ng ano, ng makakainan. Tapos mamaya pagkakain, iniwan namin yung mga gamit pala namin sa SM department store para at least free-free makakagalaw.
Nag-hire kami ng tagabantay sa SM.
Oo. <laughs>
Sabi ko daw yung isang lalaki, wala bang ginagawa ngayon? Pati mo muna itong bag ko. Okay lang naman daw sa kanya.
Oo. At least may magawa siya, no?
Bored daw siya.
<laughs> Kaya ayos. Wala kaming dala masyadong gamit ngayon. Bukod dun sa mga belongings na mahalaga.
Next week.
Ayan! Ay! Meat, rice. Okay, gusto ko sinigang. Meron? Uy. Hindi, tinola yan eh. Parang gusto ko na dito.
Okay na to. Ay, okay ka? Pero may sinigang ba? Wala eh.
One last try.
Sige. Pero pag hindi, dito tayo. So, ayan yung itsura niyan, guys. Dito kami sa babaan lang ng SM Baguio. Tapos, ayan. Uy, ang ganda ng ano, dahon. I like. So, ito yung <laughs> ang biyaheng Partas. Yung Genesis kanina nandito din banda sa part na to. Abra, tara na, Abra. Alis na daw eh. Let's go. Okay. Sinigang. I want sinigang. So, yun na kayo.
Magkano sa sinigang? Tag-isa tayo or ano na?
Tag-isa na, boss.
Dalawa po with rice. Dine in.
Ganda. Yes. Love it. Where is the King?
Ano pangalan nito?
Atonement. Our Lady of the Atonement. Guys, so, galing namin katedral. Ngayon, ano, kakatawid namin sa mga pedestrian. Gusto ko nang maiyak dito sa Baguio ba? Napakababait ng mga motorista. <laughs>
Bibigyan kang pera eh.
Bibigyan pera. Hindi.
Ay, di ba?
Hindi. Ano, tumitigil talaga sila para makatawid ka. Eh, kamusta naman yung ano, diba ga? Sa ibang lugar. Shout out sa mga motorista na humihinto para sa mga naglalakad. Thank you po. <laughs> Salute.
Shoutout sa inyo. Stay hinto, stay hinto.
Stay hinto.
Tama ba yan?
<laughs> Ano yun? Hindi.
Stay stop.
Stay stop.
<laughs>
<laughs> Stay red. <laughs>
Stay red. <laughs> Stay there.
Stay there.
<laughs> Don't go.
Wait lang, hindi na ta.
<laughs>
Don't go. Naghanap kasi kami ngayon ng ano, ng ice cream. So, syempre, gusto natin yung medyo local na ice cream. So, hindi.
Nagdodroga pala si St. Joseph dati.
Ano yan? Drug na gamot.
Ah.
<laughs> Ayan, yan.
O, kasalanan niya.
Diyan tayo sa McDo. Gusto ko lang talaga ng ice cream. Tapos, punta kami ng palengke. Bibili namin ng mga ano.
Mag-withdraw muna tayo.
Ah, we withdraw pala daw muna.
Hindi pa ako nakakapag-compute ng pera ko eh. Kailangan ano yan sa finances na meron akong mga paglalaan.
Ano yung 500?
Yan na.
Isa lang? O dalawa na?
Oo naman. Yan na, yung hawak mo ng 500.
Kala ko dalawa.
Ay, hindi ah.
Ano, dalawa? Oh, sige, baka may matawa ka lang. Go. Clear, clear.
Here.
Oh, wait, wait, wait.
Ano to? Anong material to, te?
Molave din yan.
Molave din. Ano kano last price?
Oh, go.
500?
500.
Go.
Huy! <laughs>
Wag. Molave.
Yung isa, molave din yun.
<laughs> Sayang, guys. Oh. You know, 20, 20, 200. Ano?
Te, may 20,000 ako, te.
<laughs> Walang palit, walang balik kaya.
Ate, ate.
Hoy, hoy. Burloloy daw. Naisip ng joke. <laughs> Hoy, hoy. Burloloy. <laughs> Ito kami sa SM City, Baguio. Ay, ganda. Mainit lang. Hi guys! So,
N-E-Y.
dito na kami sa Cubao. Victory Liner. And the mission is now done. Praise be to God. So, ayun. Nagkaroon ng ano, despedida kanina kay Ehlad. So, try namin humabol. <laughs> Anong habutan na? Wala, nagsiuwi na daw yung mga tao eh. Ayun, ayun, ayun. Magagrab na lang kami. Mahalaga, maabutan namin si Ehlad bago umalis. Yun lang. Bye. Thank you, Ren. Praise God.
By the grace of God, we will live pure.
We will live pure. <laughs> Let's go live pure.
Ren po. Apo. Sir, makikilagay.
Elad.
Gising-gising yung tulog eh.
Bye. Oh!
Naubos ang gising.
Hi, everyone.
Meron pa?
Ayan, dito to. Pansit and everything. Let's go. Ayan na, ang kape ng gawa ng Italiano. Binigyan pa akong sugar, so baka matapang to. Baka bukas na ako makatulog na ito. Thanks, Ehlad.
Sorry po.
Ayan. Tapos, game. <laughs>
Diba?
Ngiti-ngiti eh. <laughs>